Mass manipulation na ginagamit ng mga manipulador na nasa kapangyarihan. Una, strategy of destruction. Ito yung sandata na ginagamit ng mga namamahala, halimbawa sa society, ahensya o kumpanya man, para mamanipula ang mga tao gamit ang estilo ng paggambala para malipat ang atensyon ng tao sa mga walang kwentang balita. Parang halimbawa, may problema na dapat aksyonan sa bansa, na dapat masolusyonan o mabigyan ng tamang kasagutan at mapanagot ang mga gumagawa ng anomalya. Ang ginagawa, dinadivert sa ibang bagay para malihis sa totoong isyu na dapat tutukan. Mas pinapalabas sa masa ang mga bagay o balita na hindi makakatulong para masolusyonan ang problema sa bansa. Halimbawa, ibabaling sa ibang balita na si artistang ganito at iyon ay hiwalay na, na kung tutuusin, wala namang ambag yon para masolusyonan ang problema ng bansa. Tapos magiging viral pa sa social media at balita. Hindi na matutukan ang dapat tutukan para maayos. Kasabay nito, gagamitin nila ang tinatawag na create problems and offer solutions para mamanipula ang mga tao, para lalabas sila ang bida. Ang gagawin ng mga nasa mataas na posisyon, gagamitin nila ang kapangyarihan ng impluwensya at koneksyon. Halimbawa, babayaran nila ang mga taong patapon ang buhay na gagawa ng mga violation sa lipunan. Tapos, ang gagawin ng mga nasa pamamahala, sila din ang mag-o-offer ng seguridad sa lipunan para kunwari ipakita sa mga tao na may malasakit sila at problem solver. Pero ang totoo, pinaiikot lang ang mga tao. Isa pang halimbawa, dahil sa paglago ng kaalaman at agham, maaari silang mag-imbento ng mga sakit at sila rin ang gagawa ng gamot at mag-aalok na may bayad.
Ikatlo, gradual strategy. Halimbawa, sa isang kumpanya o ahensya, kapag bibiglain nila ang mga trabahante nila, nabawasan ang karapatan ng isang manggagawa o empleyado, magiging dahilan ito ng rebolusyon. Ito ang ginagamit ng mga manipulador, ang prinsipyo ng boiled frog, hango sa pilosopiya ng Amerikanong si Noam Chomsky na isang pilosopo, na kapag ang isang palaka ay ilalagay mo sa kumukulong mainit na tubig, ito'y tatalon para iligtas ang sarili niya. Pero ika niya, kapag ang palaka ilagay mo sa kaldero na hindi mainit ang tubig at dahan-dahang sindihan ng mahinang apoy, hindi ito tatalon sapagkat hindi niya nararamdaman ang init hanggang sa siya ay malaga. Ganon ang estratehiya ng mass manipulation. Yung mga nasa kapangyarihan, kunwari, ipapahayag nila sa publiko na mangangako na mag-aalok ng magandang buhay, pag-unlad ng lipunan, pagbibigay ng serbisyo para magkabenepisyo ang mga tao, para ang mga tao'y hindi magre-react, hindi magre-rebolusyon. Pero isang taktika lang ito para makatakas sa dapat sana nilang gawin hanggang matapos na lang sa panunungkulan. Hindi makamit ng mga tao ang ipinangako nila. Gayon ang laro ng mass manipulation na sinasabi sa dark psychology. Maraming salamat sa pakikinig.